Baka pwede nyo tuwa.
Pero hindi ko nga alam kung saan pa nakakabit sila, Pet. Hindi naman din ako nakakaandar.
Abante.
Hindi ako
Kang ano.
Motor, yung kolong-kolong, doon ka lang. Ito, 4. Stop.
Turn right on Ulap Road.
Ito yung in-experiment ni Daddy. Ito, oh. Diba?
Ito pala.
Ito, pagka ulan to, palusong yung sasakyan, palusong. Dito tayo dadaan?
Hindi naman tayo nakabike na eh. Okay lang. <laughs>
<laughs> Nung nagbike tayo.
Padaan na tayo dyan.
Kaya nga, puro yan.
Ayan oh.
Pag nakabike, nako, ayaw.
Di ba noon pa uwi, dito tayo dumaan?
Ayan oh, paataas pa.
Ito, 4. Okay lang.
In 2.4 kilometers,
Dito yung may mataas na ano.
Yung bike namin to dito.
turn left.
Oo, yan. Yan, dyan tayo galing, oh.
Ito, oh. Yun, oh.
Takot dyan, takot dyan.
Takot ako na eh.
Tapos aakyat naman. Inaakyat namin yan minsan.
Kaya kailangan ko mag-1. Swerte mo pag dire-diretso yan.
Di ba dito tayo na ligaw?
Hindi, kailangan mag-1.
Tapos nagtanong tayo ay ayan, mga halaman.
Sakto-sakto ah.
Lapit na tayo.
Ayun oh, Perlas ng Silang.
Turn left.
Perlas ng Silang. Ayan na.
Alin?
Ayan, yata.
Akala ko itong gate na to. Ito?
Ayan, oo.
Ito!
Malamang.
Ala!
Dito?
Ang liit pala na. <laughs> Ang liit ang dadaanan.
Sayang, nakasalubong ako.
Perlas ng Silang. O, perlas nga to.
Oy.
Siyempre, mabagalan. <laughs> Ang taas ah. Tapos ang liit pa ng daan, oh, di ba? Ang taas, tapos maliit yung daan.
Pwede rin pala kay
1 yan. Yan ang 1, oh.
Paano kaya pag may kasalubong doon?
Kaya ano na rin siya.
Ito, atras ako nga dun eh. Sarado eh.
Punta namin ni Mama yan.
Ah.
<laughs>
Ah, hindi.
Ito yung sinasabi ni Tor.
Eh.
Ano?
May Casa Grande pa eh, oh. Di ba? Yung dadaanan, no?
Tagong-tago talaga yung mga
Mga oh, puro akyatan talaga eh, no?
ganyan talaga mga andun yung mga ganda nasa mga ano.
<laughs>
Ah, bulalo.
Hello, Mount Bula.
Walang bulalo.
Ayan, oh.
Ito, perlas ng silangan.
Ayan na.
May perlas kaya?
Ay, ito na yun.
Oh.
Perlas ng Silang, May. Hindi pala silang.
Ano mga sa parking?
Ayan, parking.
Ano mo ko yun na ba?
Pilihan ng ano.
<laughs>
Alaman na naman ang ano mo.
Oh, di ba?
Venue.
Dito tayo sa ating ano, flower park, restaurant, event place. Ayan. Sarap, di ba? Lamig. Wow, oh, ganda dito, oh.
Konting halaman mo, puro tao eh.
Perlas lang.
Ganda. Oh, dito, dito pa lang, entrance pa lang eh.
Oh, picture si Lolo. Si Lolo, picture nyo.
Di ba?
Lolo.
Di ba? May wristband yan.
Buso.
Discount. Pag senior, may discount.
This one.
Pag add bata, isip bata, may discount din.
Meron.
<laughs>
Meron ka? Meron.
Ayan. Viewer tuloy.
Sa malayo, para nakita yung peacock.
Viewing na.
Peacock.
Wow.
Ano? Ang ganda.
Ito yung restaurant nila. Ganda, di ba? Pasok ka na, guys. Sige, pasok ka na.
Picture lang. Ay, may ano? Nakabang. You know? Maganda.
Di ba?
Ay, saan ang siya?
Ganda dito. Yan, oh. Entrance dito, guys. 100. Yan, ito yung mga view. Maganda yung view. Tapos may kainan dito, restaurants. Ayan. Ah, ano, ito yung mukha, oh. Yung face. An. Ah. Video lang eh, oh. <laughs> Ang layo na na narating mo.
Hello! Chris! Hello, Chris! Ganda dito, guys. Oh. Relax. Ayan, may fish. May pond sila dito.
At may mga frog things.
Ayan. May mga fish pa. Ayan, oh.
At mga frogs.
Ganda, oh.
Mga frogs na ano. Ay.
Tingin ka, tingin. Smile. Ba?
Bawal daw din, oh. Bawal yan.
Baka malaglag ka dyan. Kainin ka ng mga yan.
Tayo no, danger deep water.
Oo, deep water children should be supervised at all times.
Basta kasi.
Ayun, meron pa sa taas. Chris, halika, dali. Ganda dito, guys. Sobrang relax. Buti wala masyadong tao. Ganda, oh. Ganda. <laughs> Wow. Ganda, oh.
Diyan ka dun, upo ka dun.
Oh.
Pangit ng ulap.
Kaway-kaway!
Picture na kayo para baka biglang umulan eh.
<laughs>
Ikaw, uminit nga eh.
Parang di naman eh.
Hindi kami.
Chris!
Chris!
1, 2, 3. Di ba merong ano yung titingin?
Diyan ha. Napapipil.
Dito.
Ito, sila. Silaw eh.
Ano, Korean?
Ah, ayun! Ang koi. Eh, ito.
Parang sa nang bali.
Hindi, walang ganyan sa Nuvali. Ayun.
<laughs> Kala mo naman kita eh. Oh, game, tingin!
Puzzle Mansion eh, wala na.
Nakita mo yung mamahaling halaman doon. Halika, mga mura lang yan, Ben.
Hindi pa.
Ano to?
Siyempre, ito yung ano, entrance to dito ng kainan nila.
Oh, CR. Gusto niyo mag-CR.
Ah, CR. May CR din. Ay,
Dito kami nag-CR eh. Oh, welcome to the Arid and Harold.
welcome to. Wow. Ganda. Uy, ganda mag-picture dito.
Ayan nga, ayan, mga mamahalin yan. Oh. Ito, oh.
Oh, wow.
Ayan. Meron ako niyan.
Ganda dito.
Ayan, mahal din yan. Basta giant lang, mahal yan.
Ayan. Di ba meron tayo nito?
Oo, kaya lang maliit pa. Oh, ito, mahal to. 1-1, oh.
Ayan. Oo nga, no.
Naka-show ba sa yung, ano?
Ito, oh. Wow, ito, ganda, oh.
Oh, ito, mahal din to. Buhok ni Esther, mahal din yan.
Binidyohan ko na siya.
Ito, potbelly, nakalagay ng dito.
Buhok daw ni Aling Esther. <laughs>
Buhok ni Esther. Ito, oh, mahal to. Ito, nasa yung buhok?
Dito yung entrance nila papuntang ano. Ito may ano pa, oh, may dahon na siya, oh.
Ah, anthurium.
Ay, ano.
Anthurium.
May bulaklak na pala.
Ito. Saan ba ako nagpa-picture kanina na may kulay?
Ganda. Ito yung restaurant nila.
Banda rito siguro.
Kaya nag-CR. Magsi-CR lang kami. <laughs> Perlas na, oh, diba? Pipicture lang kayo, may. 1, 2, 3.
Ito. Ah, ito, may dining dito.
Ganda, no?
Ito, oh, giant fern, no? Kala mo plastic, no?
Ito. Ay, oo nga, no? Ganda ng pagkaano niya.
Meron yan doon sa pinicture niyo. Ito, oh, mga giant, oh. Oh, ito, meron din ako nito sa bahay.
Kaya pala, ang tagal nila dito. Kaya pala, ang tagal nyo kanina.
Ito, oh, mahal to. Ay, ito, pinakamahal.
Kaya pala.
Ito,
Ganda, oh. Ayan. Ganda, ang laki.
Ah.
Laki nung ano.
Oh.
Ganda dito. Oh.
Dapat pala nasabi ko lang na ito pa, oh, Roxanne, oh, ang mahal nito.
Ang lalaki. Ang laki ng picture. Oo nga. Laki ng bulaklak. Ay, dahon, no. Anong halaman pa to? Hindi ko kilala yung iba, promise. <laughs>
Hindi ko lang alam kung Bilite.
Di ba? Ganda, no.
Tapos yung, ano, Pidalip, oh, giant, oh, mahal to.
Ayan, oh.
Oh, delisyosa. Tingnan mo to.
Ang gaga. Yung mga mahal nandito sa loob. Ang lalaki, oh.
Delisyosa.
Parang yung ganito ko sa bahay, ano lang eh.
Ako nga tulip pa lang eh.
<laughs>
<laughs> Sa mahal eh. Oh, Empress.
Restaurant. Dito kakain.
Sa CR.
Nasa loob pala yung mga mamahaling halaman. Da. Karating kami ng CR, oh.
Ito, Manjula. Dati mahal. Mura na ngayon yan.
Ganda, no? Swak to sa mga mahilig sa ano.
Ito, nakalimutan ko pangalan. Mura na rin yan.
Swak to sa mga mahilig sa plants.
Hope you enjoy this video. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.